Hey guys! Paano ba mag-install ng custom fog lights and upgrade ng car seats? In today's video, yan ang gagawin natin. So, paano nga ba? Chester. Chester lang ang solusyon sa lahat. Kung pinapanood niyo yung walang kwenta kong vids, by now alam niyo na naka-Evo style front bumper na ako. And actually may fog lights na. Kaya lang hindi masyadong maganda, so hopefully itong galing sa Mazda three ay mas maganda yung quality and yung fit.
Kaya na mo, ka na lang, maligo ka mag-isa mo sa pwede.
Kung sino man yung dapat kasama ni Balong maligo, at uh, try na lang ulit next time. Di ko alam na choosy pala itong si Balong. So anyway, balik tayo sa video. So ayan, finifit na. And kadalasan pag custom, wala na mga bracket. Pero nakakabit yan, um, using silicone. Ito naman yung lumang, um, fog lights ko. Sobrang hina ng buga. So hopefully yung sa Mazda three, mas malakas. Ito naman yung car seats. Later on, makikita natin kung paano i-install yan. So ngayon, um, dinreme lang para mas fit na fit yung Mazda three fog lights na ikakabit natin.
Hindi na virgin.
And ikakabit na using silicone.
Oo, sige.
So habang pinapatuyo natin yung silicone, uh, ito na, nag-start na magtanggal ng car seats.
Kaya nga eh, sorry, walang oras eh.
Ito yung stock seats ng cedia. Ah, naka-seat cover lang siya kaya ganyan yung itsura. So baklas yan, harap, likod. Ayan, uh, ito na yung likod. Galing siya sa cedia Wagon. Doon ko siya nakuha. Kaya meron siyang red stitch. Pati yung sidings is sa cedia Wagon. So red stitch siya. Racing racing. Ayan yung itsura niya. And naka halo, um, headrest. Um, pag kukuha kayo ng car seats galing sa wagon, may kailangan lang butasan sa likod kasi nare-recline yung mga seats na yan. So may gagawin lang dyan si Kuya Chester para makabit ng maayos. Anyway, um, pagdating naman sa size, is pasok na pasok yan, walang ibang ginawa. Ayan din yung sidings, plug and play na rin yan, pasok na pasok.
Maayos yung lapat. And yan yung itsura niya. Okay. So finally guys, nakabit na yung car seat. Personally, gustong gusto ko talaga yung red stitch at saka yung halo headrest kasi harap likod siya. Masarap din siya upuan kasi mas malambot yung foam and para siyang semi-bucket seats. Mas nakahulma yung katawan ko sa upuan. And finally, adjustable yung seat height. Kaya lang since originally right-hand drive siya, sa passenger na lang mapupunta to. If interested kayo mag-upgrade ng car seats, P M lang or message lang kayo sa akin, may makukuha na tayo niyan. So that's it for today's video guys. Thank you for watching and please don't forget to like and subscribe.